Okay, din daw. Pwede na yun.
Anong oras na ba?
Ay, yan pala magandang kantahin ay.
Siguro'y natutulog ka.
Ano na naman katarantaduhan niyan, Diego?
Nais ko sana ay tawagan ka at itanong sa'yo.
Anong itsura mo? Ngini, garo ka baklang butanding na nakapajama.
Laman ba ako ng isipan mo?
Mga fans, oh. Alias, alias.
Pansaw eh.
Shout out kay ano, kay Jomar.
Sana pati na rin ng puso mo. Alam mo bang ako'y nahilot, nalilito dahil sabi mo na mahal mo rin ako. Bakit ba nagkaganito?
Basi ko yung sinasabihan mo!
Ang takbo ng ating kwento dati ay kay saya, punong-puno ng ligaya. Isang araw pag di nakita, isang tao'y katumbas na, oh, miss kita, miss kita.
Aram mo makulogon sa mata pagpahirilingon itong mga taong nagpapauso ni mga kaniguan na araw kaya. Dai ka na makisali, please lang.
Oy, tandaan niyo pa yung nagtiras tayo na <laughs> yung matanda. Yung sarap magtripan naman.
Di dapat ako lang.
Bubuka ko yung bibig mo.
Oh, shit!
Ingay, ingay.
At wala nang iba pa.
Galit ka ba? Sunugin!
Nagbago ang lahat.
Bumibilib sa'yo sa mga kanta mo.
Unawain at pagbigyan ka.
Ano?
Okay lang, mahal kita. Bakit ba nagkaganito?
Lupit, hayop yan.
Hoy!
Ang takbo ng ating kwento dati ay kay saya, punong-puno ng ligaya. Isang araw pag di nagkita, isang tao'y katumbas na, oh, miss kita.
Chusera.
O bakit ba nagkaganito?
Madagdag ka pa sa kulog nin payo ko.
Father, kanta mo nga mamaya.
Ang takbo ng ating kwento. Maghihintay pa rin ako hanggang kailan ay ewan ko. Tandaan at huwag kalimutin, pakinggan ang iyong damdamin. At sana'y ang iyong piliin ay ako'y iyong lingin.
Ay, boss, ano yan?
Kailangan mong sunugin.
Hey, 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 hey!
Ay ako.
Naman, kaibigan.
Ay ako.
Aray ko!
Aray ko!
Miss kita.
Ina niya, ano? Ha? Ano?
Aray ko. Putang ina talaga.